Uy! Uy! Meron pa dito. Mga idol. Ayan o. Grabe. Sobrang sasarap ng huli natin mga idol. Sariwang sariwa talaga. Ulam na ulam talaga oh. Sariwa naman. Wow. Yan mga gustong ihaw ko mga idol. Parang in-in lang. Ayan oh. Hindi siya masyadong patok. Yan, may huli. Kanuping. Laki-laki. Mga idol. Ganda yung isda mga idol oh. Ano isda ba ito? Sagisi. Oh, rainbow rainbow. Uy! Yan pa rin. Yun. Uy! Dito pa nga. Mga idol, oh, laki rin. Yan. Yung ulo niya lang bunggo mga idol. Sim lang din. Oh. Uy pa. AMUROK mga idol. Laki. AMUROK na naman. AMUROK din. Yeah. Malaki. Uy, ang dami. Idol, ang laki. Ang AMUROK. Yeah. Uy, mahulog pa. Uy. Balik ka dito. <laughs>
Paalam.
Sayang. Mga idol, ang sapsap, ang lalaki oh. Ah, sapsap. Hmm? Wow! Anong piraso agad? Kita natin yan. Parang yun pa, meron pa sa unahan. Idol. Para kahit pa paano, may pang-repair din tayo ng lambat. Pa-repair na. Dito sa amin mga idol, dito sa amin sa Palawan, mas kilala talaga yung mga isda na galing sa dagat kaysa sa sa ilog. Ayan naman oh, namumuti oh. Uy, mga idol. Ayan na. Paunahan pa, tuloy-tuloy. Itong isda lahat. Hanggang dulo na siguro yan kasi kana doon, dami namumuti na ano. Yan ang hindi mabayaran talaga mga idol. Saya na nararamdaman namin kapag may mga adventure kaming ganito na na worth it yung ano namin, latag namin ng lambat. Kaya umaatras abante na talaga yung ano. Yung ano, parang sumusunod talaga ito yung isda sa amin, yung ganitong isda. Tapos bunggo-bunggo na lang. Kasi mga bagong bunggo talaga. Yan, nag sumusunod siguro sa ilaw mga idol. Parang tilapia, no? Yung tsura niya. No? Kulay puti. Kulay puti lang siya. Idol, kahit pang isa. Uy! Uy! Meron pa na bitaw. Idol. Dala na yan, oh. Dala. Kakaibang pagkain sa atin ito.
Ay mga idol, ito na yung huli natin mga idol, oh. Grabe. Sarap ng mga huli natin mga idol. Ayan oh. Grabe. Sobrang sasarap ng huli natin mga idol. Sariwang sariwa talaga. Ulam na ulam talaga oh. Shout out sa ibang mga kabili nito mga idol. Binta namin yung iba para kahit pa paano pang repair tayo ng lambat at pang ulam na yan yung iba mga idol. Hindi rin natin yun mauubos para hindi masayang. Nga pala mga idol, alam ko kilala nyo pa ito mga idol, yung mga nakasama ko na sa mga previous video ko. Ayan na si Idol Kinit. Yan. Bumalik na siya mga idol para ito pa ano, may kasama na naman tayo sa ating iba't ibang uh, klaseng uh, adventure. No, dito naman siya sa Palawan. Galing ng
Galing akong Manila mga idol sa ano, sa Bulacan.
uh, shout out mo yung mga kaibigan mo doon.
Ah, shoutout kay ano, kay Mark. Yun lang. Yun lang po.
Ayun. Na, laki niya no, panapin mga idol.
So ito mga idol oh, sariwang sariwa, gusto ko nang makatikim nito, sariwang sariwa.
<laughs>
Wala na ito sa Manila, walang sariwa ng ganito.
Ano? Yan, shout out din kay ano, kay Idol Harry. Yan. Tutuwang sa atin sa bangka para hindi masyadong mabigat. Sugba na, sugba. Yan, masarap yung bagong huli. Sugba agad. Baka buhay pa yan. Sariwa naman. Wow. Yan, mga gustong ihaw ko mga idol. Parang in-in lang. Yan o. Hindi siya masyadong patok. Luto na to mga idol. Ating pwede na to. Ito masarap na pagka-ihaw. Yeah. Wow. Okay. Mga idol, kain pa tayo mga idol. Ayan ang huli natin oh. Wow, sarap. Sabi saw-saw sa ano?
Natin mga idol ito. Oh.
Sa gisi.
Grabe kainit.
Yan mga ano, mga masarap na pagkaihaw, di ba?
Hmm.
Parang ito yung gusto ko, yung AMUROK, yung mga malalaki na nakuha namin.
Sariwang isda idol, tapos sausaw nyo dito sa sa toyo. Lasang chooks to go mga idol. <laughs>
Parang ang layo ah.
Ah, lasang chooks to go nga.
Umusok po. Ah, grabe mga idol. Umusok pa. Binabanata na. Hmm. Kain tayo mga idol. Pasintabi lang sa mga hindi nagkakamay o hindi marunong magkamay habang kumakain. Kami dito sa probinsya, wala talaga. Ito talaga yung hilig namin. Mas na-enjoy na rin, mas masarap kumain ng ganito.